Hello, mga kachikilab
and friendship. For today's video,
magpipinto-pinturahan kami dito sa aming lugar, dito sa aming Cabuyao, Laguna.
<laughs> Alright. Samahan niyo kami.
Sa aming munting bahay. For today's video, today is painting to my friend
Jesus.
Jesus Cristo. Contact me if you want to paint your foreigner. I want to contact by my number of GCash.
<laughs>
Okay?
Okay.
You understand?
Yes. What's that po? What is that?
This one is my painting is what called, what's that?
The Last.
The Last Supper.
The Last.
The Last Supper, Jesus Cristo.
Oh, okay. Thank you.
Thank you so much. Contact me if you want to paint your foreigner, okay?
<laughs> Okay, bye-bye.
Tara na, let's go. Magpipintura tayo ng aming mga kwarto. Dito sa taas namin, sa second floor.
Yaman-yamanan.
Ito ang aming kwarto. Ito ang aking kwarto at kwarto ni Jomar. Ng aming aking ka-friendship.
Hindi, dyan sa kabila.
Wala. Ito ang aking kwarto.
Bye.
Hi. Eh, sobrang mahal ng labor, kami nakuha ng pintura ng aking friendship. Kasi nagpakuha kami ng labor, ay napakamahal. Nako, mali-mali pa pintura. Kaya kami na lang ng beshi ko, nagpintura ng aming room. Kaya eto, kami na lang ngayon nagsisimula magpintura ng tinapos ng mga labor. Nainis kami sa sobrang mahal, mali-mali pa yung pagkakapintura. Kaya nako, sobrang mahal. Oh, kaya kami na nagpipintura ng aking beshi eh. At mga plakado pa pagkapintura namin. Oh, ganun yung same mo. Di ba? Kung kaya nila, kaya rin namin. Di ba? Wala naman yan sa pinag-aralan, di ba? Kung may tinapos ka, magpintura ka, kaya namin pintura. Kung anong ginagawa nila, kaya rin namin gawin, no? Kami mga beshi pa. Eh, talento nga kami. Talento nga kami, mga ganito mga arts. Diyos ko, di ba? Oh, sa inyo, di ba? Ang ganda. Diyos ko, sa mga ginawa ng mga labor dating kinuha namin, mahal pa. Diyos ko, di ba? Kaya nakaka-high blood sila. Ang mahal-mahal na kumuha ng labor, tapos mali-mali pa sila. Ilang araw pa matatapos. Eto, isang araw lang namin. Oh, di ba? Diyos ko, in-scam pa kami. Ito ngayon, oh, tinapos namin. Sinimulan nila, tinapos namin. Kami nagtapos. Di ba? Tingin nyo. Kaya kung magpapakuha, kung kukuha kayo ng labor, kami na kunin ninyo.
Ano?
Ang talent fee ko, kayo na ho bahala kung magkano ibibigay ninyo.
Oo.
Pamerienda lang ba? Diba?
Mga 5,000.
Huwag naman 5,000. Mahal naman masyado yun sa isang araw.
Buong ano, libingan ang
Buong purinarya, buong ano ba? Buong sementeryo?
sementeryo. Oo.
Diyos ko, huwag naman ho. Diyos ko, inyong nicho lang ho.
Furniture.
Diyos ko, furniture, mga ano ninyo yun.
Furniture?
Ha?
Furniture, hindi furniture. Ba't nagka-furniture sa ano?
Ah.
<laughs>
Kala ko furniture.
Wow, ang galing-galing nyo naman po dyan, Miss Belinda Bright.
Yes! Diyos ko, nag-aral ako yata ng arts. Diyos ko, baka hindi nyo alam.
<laughs> Nag-aral daw po siya ng arts. Saan?
Arts! Arts sa pagpipintura.
Saan? Taray. Saan ka nag-aral po?
Diba?
Saan school?
St. Joseph Academy. Private yung techno, diba?
<laughs> Yaman. Mayaman po pala kayo.
Hindi. Ano lang yung vocational.
Ah, vocational lang.
Oo. May vocational ba St. Joseph?
<laughs> Malay ko sa'yo.
Te, pantay yan. Gusto mo pantayin ko pa yung katawan mo eh. Diyos, para pumuti ka na rin eh.
Ako, in fairness,
Diba? Kaya so, kukuha tayo ng labor. Tatagalan nila para ilang araw nila gawin to. Diba? Ganun na ngayon ang panahon ngayon eh. Pera-pera na ngayon eh, diba? Tama mali.
Tama.
Diba? Diyos ko. Mga ka-friendship at ang chikalap ko, makikita niyo ang aking kwarto, sobrang linis. Silinis ng aking kalooban. Siya. Kaya kontakin ho ninyo ako kung sino magpapapintura po sa inyo dyan. Ayan ang number ko sa baba. Ilalagay ko ho ang Gcash number ko. Ah, Gcash number ba? Ilalagay ko yung Gcash number ko. Siyempre, kahit pa paano, kung sweldo di bobo na rin yung pamimeriendahin ninyo ako. Di ba? Diyos ko naman, hindi nyo ako pameriendahin.
Bukod sa talent.
Ako na pintura ng kwarto din ninyo, di ba?
Bukod sa talent fee.
Ko, may talent fee siyempre naman ako kahit pa paano. Diyos ko, kayo kaya yung sa kalagayan ko dito. Diyos ko ba, Joseph? Ah, ang ganda mo, pantay-pantay. Gusto nyo pantayin ko rin katawan din ninyo, ganito kaputi. Di ba? Oh. Kung gusto nyo pumuti, tawagin na lang ninyo ako at papantayin ko ang inyong balat. Parang nag-bleaching din kayo. Kung sasagot. Ayan, tapos na ba kami magpintura ang aking beshi na kwarto naming dalawa?
Yes, guys, ayan. Ang galing niya. Para siyang, ano, veterans talaga. Para siyang totoong painter. Paano mo nagawa yon?
Yes! Kasi nga naman, kumbaga parang ulam yan eh. Kapag tinipid mo yan sa ulam, magiging pangit ang kinalabasan niya, pangit ang lasa. Ngayon, kinumpleto ko ang rekado para maging masarap, di ba? Parang pagkain yan eh, kapag kumpleto rekado, maganda ang kinalabasan at masarap ang kinalabasan, di ba? Parang pagkain nga yan, di ba? Sinabi ko nga sa inyo, kailangan huwag mong titipirin.
Huwag mong titipirin sa mga rekado, kapalan mo ang pag ano,
Kapalan mo ang mukha mo.
Kapalan mo yung mukha mo. Yung mga ganyan sa pagkain ba, kailangan kumpleto rekado para maganda yung pagkatimpla.
Yes, oo, oo.
Tingnan mo ngayon, oh, pakita mo ngayon yung pagkapintura ko, di ba?
Parang
Nawala yung mga ano, oh.
Pachi-pachi.
Pachi-pachi. Kumbaga, tingnan mo, parang plakado ang pagkapintura ko, dahil mo pa yung nag-aral sa private, di ba? Hindi ako nag-aral sa private, kundi public lang, di ba?
<laughs> Yes.
Diyos ko, nag-aral kaya ako ng ano, ng painting. Baka di nyo alam. Ayun ang history ko, di ba?
Taray no.
Diyos ko.
Biography.
Yes, di ba?
<laughs> History.
Diyos ko.
Okay, ayan.
Pakita mo yung pagkapintura ko sa kanila.
Ayan, napakita ko.
Ang ganda, di ba? Di ko tinipid sa rekado yan.
Yes, well anyways, ayan, pa ano na tayo, pahinga na muna tayo.
Parang pagkain yan. Yes.
Tapos,
Ngayon, papahinga na kami. Tomorrow ulit, painting ulit kami dito sa aming kwarto ulit. Second coating po namin ulit bukas.
okay guys.
Abangan po ninyo.
Bye for now.
Adios.
Adios.
Thank you so much.